Balita naman sa lalawigan, patuloy ang isinasagawang search and rescue operations matapos matabunan ng landslide ang isang bus sa barangay Masara, Davao de Oro. Ayon sa ulat, nangyaring trahedya malapit sa isang minahan. Nagpapatupad na ng forced evacuation sa barangay Masara pati na rin sa tatlo pang karatig barangay. Patuloy na sinasalanta ng matinding pag-ulan ng Davao Region dahilan para ilikas ang libo-libo nitong residente.
Umakyat po sa 18 na ang patay dulot po ng matinding pag-ulan at pagbaha sa Davao Region. Ilang mga bahay po ang nasira habang tuluyan na po namang nabulok ang aning palay at saging ng mga magsasaka. Ang ilan po sa mga residente, sinubukan pa hong ibilad ang ilang sako ho ng kanilang mga inani. Naku, kakawawa ho ang mga itsura ho nitong mga magbubukid na ito. Sa tansya po ng bayan ng Carmen, umabot na sa 90 milyong piso ang halaga po ng mga nasirang pananim. Humihingi po naman ng tulong ang LGUs ng Carmen sa DPWH na tanggalin na ang mga nasa 50 ektarya ng lupa sa Carmen Delta. At ayon sa report, galing po ang naipong lupa na tinubuan ho ng bakawan sa exit point ng kanilang tubig mula sa ilog palabas po ng karagatan. Kumbaga desilting ang binabanggit pong posible din pong solusyon dito dahil nababarhan yung agusan po ng tubig mula sa ilog patungo sa karagatan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.